Isang maulang morning, mga paps. Araw nga ngayon ng Wednesday at tayo ay hindi nakakabiyahe sa pag-MC taxi. Kaya ngayon ay nasa work tayo. Dahil nga sa lakas ng ulan at ang bagyo ay inaabot na tayo dito sa ating workplace. Binabaha na ang ibang parte ng ating pinagtatrabahuhan, yung mababang parte niya. Ganun pa man na maulan o may bagyo ay kailangan natin magtrabaho dahil may pangarap tayo at may anak tayo na gusto nating bigyan ng magandang future. Sa kabila nga ng bumabagyo ay may mga kasamahan pa rin naman tayo na pumapasok sa trabaho, yung mga may gagawin naman talaga. At pwedeng magtrabaho kahit na gantong maulan. Halimbawa na lang dito sa ating motor pool or sa maintenance area, yung mga unit na sira ay kanilang aayusin, or mga welding works, mechanical works, electrical works at kung ano-ano pa. At ako naman yung mag-monitor sa kanila, sa kanilang mga job accomplishment at yung mga breakdown na unit. Reporting para sa ating mga boss. Sa tagal ko na nga din sa trabaho na ito ay kahit papano ay pasikot-sikot ay medyo nakakabisado na natin. At marami na rin tayong natutunan about sa mga engine parts or ano pa mga ginagawa sa makina dahil nga sa tagal na natin dito sa trabaho. Kaya nga ang sabi, experience is the best teacher. Hindi natin lahat natututunan sa eskwelahan. Tulad na lang nito ng pag-welding. Kahit papaano ay nagkaroon tayo ng kaalaman kung paano ba mag-welding at napapagdikit naman natin na yung bakal kahit papaano. Ang number one na ating natutunan dito sa ating pinagtatrabahuhan ay ito ang pagko-computer na kung paano mag-encode through Google Sheet and through system and yung pag-analyze ng data. Kaya nga sa ngayon, trabaho ng data analyst ay nagiging nagagawa natin kumbaga. Isang malaking bagay sa atin dahil sa panahon nga ngayon, ang teknolohiya natin ay masyado ng high-tech. Almost computerized na lahat. Kaya yun nga mga paps, maging tapat tayo sa ating trabaho dahil ito yung magiging susi sa pag-abot ng ating mga pangarap. At yun lang mga paps, palagi lang natin pangarapin na may maabot tayo sa ating buhay. At mag-ingat palagi, ride safe and God bless. Lalo na ngayon, mag-ingat tayo sa bagyong ito.